Ang ganda ng clouds. Guys, papunta kami ngayong Arayat, Pampanga. So, ayan po, ipapakita ko sa inyo yung mga dinadaanan namin. Kami po ay nagmula sa San Nicolas, Gapan, Nueva Ecija. Ang pupuntahan po namin ngayon is uh, San Nicolas, Arayat, Pampanga. So, ayan guys, kung makita nyo yung ano, mga alapaap, ang ganda po ng panahon. Kaya, may ipapakita ko sa inyo mamaya. Medyo sa banda roon. Ayan po guys, ayan, natatanaw nyo po ba ang bundok na yan? Yan po ay bundok ng uh, Mount Arayat. Ayan, kapag nadadaanan nyo yung bundok ng Mount Arayat, ang feeling mo napakalapit niya lang sa kalsada or sa highway. Pero malayo pa po yan guys. Medyo malayo pa talaga. Merong daan dyan sa banda doon kung paano ka makapunta sa Mount Arayat. Diyan lang sa bandang unahan, meron dyan uh, pakanan, pakalampas po ng tulay. Pakanan po siya. So, yun po yung pinupuntahan ng mga gustong makarating sa Mount Arayat. Dito naman sa ating kaliwa guys, papuntang Arayat, makikita nyo yung uh, barko. Ayan, konting barko siya guys. Tingnan nyo. Ayan po siya, E X A College of Asia, E X A College of Asia. Paaralan, paaralan ng mga seaman. Ito naman po sa kaliwa ay tulay po ito. Ang ilog na po yan ay galing dun sa may Mount Arayat. So dito sa kaliwa, sa kanan po, makikita nyo yung Mount Arayat. Sa kanan ay matatanaw nyo yung Mount Arayat. Ayan yung ilog, karugtong ng ilog na ipinakita ko sa inyo kanina. So ayan po, sa banda-banda pa doon, meron pong daan papunta sa Mount Arayat. Ayan guys, andito na po tayo sa San Nicolas, Arayat, Pampanga. So, maraming salamat sa inyong panonood guys. Ayan. Thank you for watching. God bless us all. Bye everyone. I love you all. Mama.